Magandang hapon, Daniza Fernandez po para sa NewsWatch Plus. Hindi pa final at executory ang ruling ng Korte Suprema na nagbasura sa impeachment case laban kay Vice Presidente Sara Duterte. Yan ang paglilinaw ng mga kongresista. Nagdesisyon kasi ang Korte Suprema na unconstitutional ang articles of impeachment dahil lumabag nila ito sa due process at one-year bar rule. Sabi ng Korte, immediately executory ang kanilang pag-grant sa mga petisyong layong ibasura ang kaso. Tinatalakay ng Senado ang naging desisyon ng Korte Suprema. Pero diin ng mga kongresista, pwede pa ring umpisahan ang paglilitis sa Vice Presidente. May nakabinbin pa kasing motion for reconsideration na hinain ang Kamara.
At the very least, sana hintayin yung final disposition ng Supreme Court doon sa na, na file na motion for reconsideration bago magkaroon ng desisyon tungkol sa um, anong mangyayari doon sa impeachment proceedings.
Habang di pa ito pinal, wag sarhan ang usapin. Wag naman sanang atat na atat na patayin na ito kahit meron pang motion for reconsideration.
Alam nila na may pending na motion for reconsideration sa Supreme Court. Hindi pa sarado ang usapin. Now for us, uh, grave yon na um, uh, na injustice na ibibigay sa taong bayan.
Paliwanag ni House Impeachment Spokesperson Antonio Bucoy na aayon naman sa batas kung magdesisyon ang Senado na i-dismiss na ang kaso. Pero aniya,
Hindi pa pinal eh. Sundin nyo ngayon, ipatupad ninyo ngayon, may, may chance na mabago yan eh. So, aksaya ng panahon. Ang mga hukom po, tao rin sila eh, na maaring magkamali.
nanindigan ng Kamara na wala silang nilabag sa pag-transmit ng articles of impeachment sa Senado noong Pebrero. Nasa dalawang daang kongresista ang pumirma sa ikaapat na impeachment complaint laban kay Duterte dahil sa kanyang umano'y maling paggastos ng confidential funds at banta sa buhay ni Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Marcos at House Speaker Martin Romualdez at iba pang issue. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.